So mga ka-L R T, kamusta po? Dito po ulit tayo sa side ng Lumina Homes. Kasama po natin yung mga katrabaho natin, no? So kakaut lang po namin galing graveyard duty. Kami po yung mag-aalmusal ng ano, alcohol. <laughs> Sa pangunguna ni Bad Boy. <laughs> Wala po talaga kaming balak dito. Talagang makulit po si Bad Boy eh. Talagang pumunta kagabi eh. Nagyayaya. So mangunguna kami ng santol dito uli mamaya. Ayan, nagbabagsakan na yung ano. Ano yung bumagsak? Santol o mangga? Ayun, bumagsak yung santol. Oh. Yan.
Oh, fresh.
Yung malala sir na ano eh, narbes.
Yung maganda, malalaki, parang
Ang tawag doon, Bangkok ba?
wala.
So, napakalawak na lupain. Gagawing subdivision. Dito po ulit tayo mga ka-L R T. So, ito pa yung kasama natin sa trabaho. Mga puyat. <laughs> Yan. Ano, kukuha ka na ba ng unit mo dito? Kukuha na ba ng unit mo dito? Bayad ka na. Wala ka pang bahay. Marami ng bed dito, wala pang bahay. Di pa yari. So ito, pantay yung karsada dati dito eh. Tsaka yung lupa. Pero ginawa ng Lumina Homes, humukay pababa yung magiging karsada nila sa loob. Ba't kaya ganun? Pinalalim nila yung lugar nila sa kapatagan ng karsada. Tara, punta na tayo sa loob. Magkakape muna tayo, mga L R T. Timple mo na lahat.
Yun, si Victor yun, parang nakakuha ng ano.
Alin?
Hindi na mapupunta ng Pililla ito, dito na lang.
Ah.
<laughs>
Gagi. Nasa vlog mo na yan.
Ano, lagyan mo kape na yun, oh.
Sige.
Ah, sir. Mamaya mo na iyo.
Ako na, ako na. Mahirap na.
May kape mo ba?
Meron po.
Yan, oh, tignan mo sa lain doon, oh.
Sige, ano?
Kaya ako luya.
Hindi. Ito man din ang ko binili. Pampano yun eh, pampatanggal ng alat.
Wow.
Hindi, paminta na lang.
Hmm, tama.
Ayan, sinaing. Ayan po si Dario Francisco.
Dario. Ang init ng ano ko.
Ayan. Kausap niya yung kanyang love.
Yan. Lovable.
Kanyang future wife.
Iyo.
Ya, ya, ya.
Yan.
X B.
Kanyang mahal na mahal.
Iyo.
Yan. Gagi, baka mapanood na nga ano ni Dario.
Papaalala ko po sa inyo si Dario Francisco. I-introduce ko po sa inyo.
Yan.
Ito po si Dario Francisco. Talagang tubong Cardona.
Ayaw.
Pero may sideways sa Laguna.
Siguro.
Ito po may ang lalaki may halik na lumalatay ng Cardona Rizal. <laughs> Kaya, ayan po, kagagana na niya malaking bato. Pinalayas, napunta sa Pililla. Yan. Ayan ang mga galawan chef bad boy. Kita naman ng magtitingin sa ano yung iba yung putol sa ba, ano eh.
Ba't laki ng pulong yun? Andiyan pa nga yung, ano, kaperaso.
Yan ang basog niyan, sir. Luya. Luya lang basog niyan. Minandaw ng saging. Yan. Ready na. Ang aming ano, kakain na mga K L R T.
Sa'yo pala yun eh.
Ayun dyan.
No.
Yan.
Mainit na kanin.
Oh, ready na, ready na.
Mainit na wala, mainit, mainit pa kanin.
Sige.
Hindi na, pwede na yan.
Magdasal ka muna.
Wow.
Yeah, napabait na bata. <laughs> Yan ang ano, epekto ng gutom talaga.
Ah, sige, ako na.
<laughs> Bumabait. Ay, siya po unang umamin, kaya pwede na siyang kumain. Yeah.
Oh, kain na.
Okay, no.
Ano sa sinapalukan niya? Ayun na yun.